Yan, good morning, good morning mga kapalbron. Uh, kaunting kaalaman po sa pagluto ng ulam sa laot, pagluto ng kanin dito po. Uh, bunot lang po ang gamit namin sa pagluto ng pagkain mga kapalbron sa laot. Yan o. Sa gitna ng karagatan mga kapalbron. Yan, ito. Sa kaalaman po. Yan. Bunot lang po ang nagamit namin sa pagluto ng pagkain dito sa laot. Yan mga kapalbron. Good morning, good morning mga kapalbron. Yan. Ito, luto na to. Sigurado na luto to. Ayun, kumulo na. Yan. Mga kapalbron, kulong-kulo na. Yan. Bunot lang po ang ating panluto niyan mga kapalbron. Yan o, bunot. Konting kaalaman po. Good morning, good morning mga kapalbron. Luto na ang ating flying fish. Marinduque.